Off, off, off! Huwag mo i-scroll, mga, mga kabilabid. Magandang umaga sa inyong lahat. So, kumusta kayo? Alam niyo po ba, mayroon tayong magandang ituturo ngayon sa umagang ito. Sana huwag kayong mag-scroll sapagkat itong ating mensahe sa umagang ito ay biyaya ng Diyos. Dito natin makikita kung gaano kahabag ang ating Panginoon sa ating mga buhay sa pang-araw-araw. So lahat ng handa, pakisabi, Praise the Lord. Amen. So mga kabilabid, bago po tayo magsimula, ay ipapakita ko po sa inyo itong video na ito. Sana po ito ay maging ma- makakuha po tayo ng aral sa sa araw na ito. So ito po yung video na nais ko ipakita sa inyo. So kita po natin mga kabilabid, uh, ano po yung napapansin natin sa tao na ito? Bakit po siya nilagay dyan sa bitayan ng electric chair? Ano po yung kadumal-dumal na ginawa niya? Mapapansin po natin mga kabilabid, bago nag-dirty finger pa siya sa lahat ng tao. Parang sinasabi niya, pinagmamalaki niya, pinagmamayabang niya ang kanyang nagawang kasalanan sa harapan ng tao. Di ko alam kung anong kasalanan ng mayroon ng tao na ito, bakit nilagay dyan sa electric chair. So siguro may ginawa itong mas matindi. Kasi ayon sa, kung babalikan natin unang panahon, sa panahon ng mga Israelite, kapag nakagawa ka ng kasalanan, ibibitay ka talaga. Ibibitay ka. Ang iba, ibibitay pati warik. Ang iba naman, ibibitay pa. Ang iba naman, nilalagi, nilulunod doon sa kumukulong tubig. Ang iba naman ay pinupugutan ng ulo kapag ikay may ginawang matinding kasalanan. Ang iba naman, binabato hanggang ikay mamatay. Kasi yun talagang parusa during that time. So ngayon, ngayon makikita po natin tao na yan, nag-dirty finger pa. Parang pinagmamalaki niya na okay lang mamatay. Okay lang mapunta sa kabilang buhay na umaapoy. Parang ganun ang sinasabi niya kasi nagdi-dirty finger pa siya. Pero sa Bible may naalala po ako doon sa, sa ating Panginoong Kristo nung siya ay napako doon sa cross at may kasamang dalawang magnanakaw. Parang ganun naging sitwasyon na ito. Yung isa naman nagmayabang. Sabi niya, "Oy, kung ikaw ang Panginoon, bumaba ka dyan at iligtas mo kami." Nagmayabang sa harapan ng Diyos. Ang isa naman, nag, nag, nagpa, nagpakumbaba. Sabi niya, Lord Jesus, sabi nga sa Lucas twenty-three verse forty-two, sabi nga dito, Uh, alalahanin mo ako, Jesus, kapag ikaw ay pumasok sa inyong kaharian. At sinabi ng ating Panginoong Hesus, katotohanan ang sinasabi ko sa iyo, ngayon ay kakasamahin kita sa paraiso. So, makikita po natin mga kabilabid na itong tao na to, kahit gaano man siya, gaano man katindi ang kanyang kasalanan sa harapan ng Diyos, siya pa din ay humingi ng tawad sa Diyos. Amen po ba? Sa buhay po natin, ang ating Panginoon ay nandyan lang para tayo ay tanggapin sa lahat ng ating pagkakasala sa Kanya. Ang ating Panginoon, willing siya to forgive all our sin. Ang nais ng Panginoon ay makilalanin mo lang siya bilang sarili tagapagligtas ng iyong buhay. Sabi nga sa Romans three twenty-three, ang ang kabayan, lahat ay nagkasala at walang nakaabot sa pamantayan ng Diyos. Ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan, ngunit ang biyaya ng Diyos, buhay na walang hanggan. So, ikaw beloved kapatid, kung wala pa